Ano po yung personal niyong experience? Why you are saying mabait na principal si Mayor Duterte?
Ganito po, minsan, kung gabi magkuhan kami, magpatrol, may madaanan kaming tao, tanungin niya kung saan ka mag-uwi. Wee hour in the morning. Tapos sabi niya, pakilala siya, "Mayor Duterte, saan kayo mag-uwi?" Para hindi daw matakot. Sabi niya, sa Santa Cruz, Mayor, outside Davao City. May dalang bata, may dalang anak niya, tatlo. Husband, wife, at saka yung anak nila na maliit. Sinabihan ni Mayor yung backup, ihatid niyo sa Santa Cruz, Davao del Sur.
Wow.
So, inihatid nila. Minsan po, manonood siya ng news every afternoon, 5 p.m. Minsan may maghingi ng tulong yung mga bata na malaki ang ulo. Tawagin niya ako. Tawagan mo si Bong. Sagutin mo ang gastos doon sa ospital. Tapos, huwag niyo nang sabihin kung saan galing.
But sa inyo pong personal na buhay, ano pong nagawa ni Mayor Duterte?
Marami po.
Can you please share some?
Yung mga bata na cancer patient, binilihan niya ng bahay.
Sir, I am referring to your personal and family life. Ano po naitulong sa inyo ng dating Pangulo?
Yung asawa ko po, Kasi yung asawa ko may cancer, breast cancer po. Tapos sabi niya, "Anong problema mo?" Sabi ko, "Okay lang, sir." Sabi ko, "Okay lang." Tinawag niya si Bong, "Bong, tulungan mo si Sonny." Yung tinulungan po ako. Dalawang beses na operahan yung misis ko.
Wow.
Cancer patient. Ngayon po, at least, wala na siya. Okay na. Ayos, ano, actually, na-cure po siya, na-cure.
Nasaan po yung misis nyo ngayon?
Nasa Davao po.
Actually, yan ang tatak Duterte, 'di ba? Ganyan ang mga Duterte, grabe yung malasakit talaga nila sa mga tao. Even Davao City people can testify, sa totoo lang. Magrurubing pa yan sa buong Davao City, no? Just to check personally, no? Gustong i-check personally ni Tatay Digong kung safe ba ang Davao City, kung may krimen bang mga nangyayari. Kaya siya personally, di ba? May balita nga na naging taxi driver siya. <laughs> Di ba? Para ikutin niya at magmanman siya sa buong city ng Davao City. And, di ba, narinig niyo naman, no? Ang testimony na talagang, di ba, yung puso ng mga Duterte talaga. At yan ang minahal natin sa mga Duterte. Na kahit anong paninira nila, di ba, kahit anong black propaganda ang gagawin nila para masira si Tatay Digong, Pero yung mga magagandang nagawa ni Tatay Digong at yung nararamdaman nating malasakit galing kay Tatay Digong, yun ang hindi nila mabubura.